So yan na, magandang tanghali po. Yun, yun, maraming maraming salamat po pala doon sa nagpa-birthday sa akin. So hindi na po nagpakilala. So thank you, thank you sa nag-sponsor. So yun. So bumili po tayo ng pintura para doon sa ating tindahan. So pipinturahan natin. So ayan, bumili tayo ng pambakal. So ayan, so mahigit 320. So bumili na rin tayo ng thinner saka ng brass na di uno yun. Thank you, thank you sa nag-sponsor. So yun. So yung natira, so ibibili po natin ng ibang gagamitin natin dito sa bahay. So lalo-lalo sa pagluluto po natin. So ayan, umpisa na pong pinturahan ng aking anak yung grills para tama-tama medyo luma na. So pipinturahan po natin. So ayan, so babalik ako po kayo mga karis, mga ka-YT. So mga karis, tanggalin muna natin yung kinabit natin Christmas light yung nakaraan. So <laughs> nakaraang buwan. So ayan, tanggalin muna natin. So pipinturahan po natin tayo mga karis yung ating dating tindahan. Thank you.
Baby, nagtatawa malinaw. Kasi na may papigil lang ako lumiligaw. Basta na sa mata mo at dilaw. Parang sumusubukan but don't you shut me out.
Ito ako dito. Yan. Nilinisan muna natin para matanggal yung gabok. So ayan, umpisa na po pinturahan ng aking anak yung ating dating tindahan. So ayan. So ayan, salamat ulit sa nag-sponsor. Thank you, thank you sa nagpa-birthday. Thank you. So ayaw kasi magpabanggit ng pangalan. So maraming maraming salamat. Alam mo na. So thank you. Maraming salamat po. So babalik ko po kayo. So ayan.
Eh, bago tayo pumasok, ano muna tayo, kaka-cash out pa tayo. Uy, yung charger ko.
Sa pare ano ka ba? Pagdating ko kay Jen, di sa sa akin takot kapag katabi mo akong bago, lalo pag di ko kadikit. Pero mararamdaman mo lang yung kasiyahan ko pagdating sa iyo yung oh, sige. Sabi ko sa akin mag-iis lang, tingin dalawa pa ako sumikat. Kita yung gusto ang bagay na pinipili pinasabak. Yung mga bumitaw, kahit kami sabay kita na kita sana. Ako di bagong gupit, kayo si Wape. Ano yung nakasama ko talaga di naghahalata mga men. Huwag ka mapresko, walang bago, walang pen. Natapos na nakadikit. Depende pag siya di magpapagsope. Ang mixtape na narinig, excuse na complete. Tayo di mabitin, tara na sa
Ayan. So, ayan, day off kasi ni Onald. Yung may birthday kahapon. Yan. So, pintura muna natin para luminis. Medyo, ayan, oh, maano. Dati kasi puti yung ginamit natin, so ginawa mo pula. Gusto ni Mrs. pula raw yung pintura, kaya para di masyadong dumi yan. <laughs> Ayan, medyo kalawang na, oh.
Hi po! Hi po.
Kaya mga karis, konti na lang yung pipintura, yung pinaka gate na lang o yung pinto. Yun. Okay na yung sa may ano ron, ayun, oh. So, papadaan na lang yung loob. So, okay na po yan. So, yan. So, yan na, maraming maraming salamat sa nagpa-birthday at nag-sponsor para makabili tayo ng pintura. Kaya pintura yung binili ko. So, yun yung mga gamit na maalala natin yung nagbigay. So, yun, maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you sa nag-sponsor at nagpa-birthday po sa akin. Thank you, thank you. So, babalik ako po kayo pagka finish na po itong ating ginagawa. Thank you uli, ma'am. Thank you, thank you sa nag-sponsor. Ayun na, maraming maraming salamat. So, yan, tapos na po pinturahan yung ating dating tindahan. So, yun, maraming maraming salamat sa nagpa-birthday at nag-sponsor para mapinturahan natin yung dati nating tindahan. So, kaya pintura ang ating ginawa o gamit para sa ganun na maalala natin lagi yung nagbigay. At sa tuwing maalala natin, mapapasalamatan lagi natin sila. So, maraming maraming salamat po kay ma'am. Thank you sa nag-sponsor at nagpa-birthday. So, God bless po sa ating lahat. So, hanggang dito lang yung aking video. So, bye-bye!